Denice Zamboanga for the One Atomweight Mixed Martial Arts Championship of the World!
I can't wait for this one. It is Stamp versus Denice Zamboanga. What a matchup this is going to be. Tickets are on sale now for 1 167. Get your ticket.
Inanunsyo ng One Championship na hindi matutuloy ang defense title ni Stamp Fairtex kontra sa ating kababayan na si Denice Zamboanga. Ito ay nakatakda sanang maganap sa ika-8 ng Hunyo sa susunod na buwan. Ganon din ang kanyang laban kontra kay Xiong Jingnan na kung saan ay nakatakda sa buwan ng Setyembre sa parehong taon. Si Stamp ay sumailalim sa operasyon dahil sa kanyang natamong injury na kung tawagin ay torn meniscus. Ang meniscus ang nagsisilbing shock absorber at nagbibigay ng smooth surface para sa paggalaw ng tuhod. Pinipigilan ng pinsala sa meniscus ang tuhod mula sa pag-ikot na nagiging sanhi ng pananakit. Ang injury sa meniscus ay karaniwan, lalo na sa mga atleta. Si Denice ay mananatili sa fight card laban sa isang fighter na papangalanan pa lamang. Mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod nating update.